Mapagpalang araw mga sangkay. Sa Bucana Beach po ito, sa Ternate, Cavite mga sangkay. Nag-chill ride po kami dito mula sa Taguig City mga sangkay. At paminsan-minsan naman enjoy lang po natin ang buhay natin. Dahil hindi natin alam kung anong mangyayari sa hinaharap mga sangkay. Minsan mapagbiro ang tadhana mga sangkay. Kaya hanggat malaya pa nating nagagawa ang mga bagay na gusto nating gawin mga sangkay, gulang, enjoy lang natin yung buhay mga sangkay. Chill ride lang tayo mga sangkay. Dito ito sa Ternate, Cavite mga sangkay. Tingnan nyo naman yung kapaligiran mga sangkay. Malaki yung pagkakaiba kaysa doon sa Metro Manila mga sangkay. Mag alas 6 na po ito ng gabi mga sangkay at medyo inabot na ho kami ng hapon sa daan mga sangkay. Pauwi na ho kami rito mga sangkay mula dito sa Ternate, Cavite mga sangkay. Pabalik na po kami dito ng Taguig City mga sangkay. Galing kami doon sa beach at naligo muna kami doon mga sangkay. Tuwang-tuwa yung asawa ko mga sangkay. Oh. Tingnan nyo naman yung itsura, yung ngiti niya. Oh. <laughs> Si Mrs. yung tagakuha ng video dito mga sangkay. Tingnan mo naman yung ngiti niya. Oh. Masayang masaya si Commander. Oh. Nakapag-rides na naman. May bago na namang lugar siyang napuntahan daw mga sangkay. Kaya di niya <laughs> alam daw tuloy kung saan ipapaling yung camera ng cellphone niya eh. <laughs> Iba kasi yung pakiramdam mga sangkay pag napuntahan mo yung isang lugar na di mo sukat akalain na mararating mo mga sangkay. Palubog ng araw dyan mga sangkay at maaninag mo sa mukha ng backride ko mga sangkay. In-enjoy na lang muna namin ang view dito sa may tulay na to sa may Ternate, Cavite mga sangkay. Habang papalapit na po yung takip silim mga sangkay. Pag maganda kasi ang view mga sangkay, habang nagra-rides kami mga sangkay, ay humihinto muna kami mga sangkay para namnamin yung magandang tanawin ng kalikasan natin mga sangkay. Hindi ko masyadong kabisado dito mga sangkay at dumayo lang kami dito. Pero sa tingin ko yung nasa kaliwa natin, open sea na yan dyan mga sangkay. Pagkatapos namin magpahinga dito mga sangkay, ay dahan-dahan na kaming umabante mga sangkay pabalik ng Metro Manila. At medyo malayo-layo pa rin ho kasi yung lalakbayin namin pabalik ng Taguig City mga sangkay. Maraming maraming salamat mga sangkay sa pagsama nyo sa biyahe ko na to.
Sa ngayon hanggang dito na lang muna tayo mga sangkay. At sana po, hari naway, samahan niyo pa po ulit ako sa mga susunod nating mga biyahe. At kung bago pa lang po kayo sa YouTube channel ko mga sangkay, please like, comment, and subscribe sa Sangkay Melmo TV mga sangkay. Paki-share lang po itong maiksing video na to mga sangkay at para po marami ang mapanood at masuportahan po yung munting YouTube channel ko mga sangkay. At ako'y nag-uumpisa pa lang po para magkagawa po tayo ng mas maraming mga content mga sangkay. Maraming maraming salamat mga sangkay.